Hello guys, good morning everyone. Oy, andito po tayo ngayon sa likod. Sa likod bahay ni Boss upang maglinis po tayo ng dahon-dahon po na bumagsak po mula po sa puno ng akasya. Opo. Kasi po medyo papasok na naman po yung ulan para hindi po bumara yung mga estero, yung mga kanal-kanal sa bubong ni Boss. <laughs> Ayan guys, yung dagat oh, kalmado. Kalmadong kalmado. Diyan po kami nangunguha po ng crabs. Ayan, hanggang doon po sa dulo. Dulo sa dulo. Ayan, meron din po sa kabila. Saka sa kabilang bangir, ika nga. Yan po yung isang puno po ng akasya. Marami na pong dahon na nalaglag dyan, oh. Yan po yung lilinisan natin mamaya. Pero uunahin po natin doon sa kabila po. Tayo sa kabila. Oy, malusog na malusog yung aking mga alaga po dito. Ayan po si Aida. Si Lorna. At saka si Pipo, ayan. May kakambal po sila doon sa kabila. Ayan po, yung isang puno ng akasya, oh. Marami na pong dahon-dahon po na bumagsak. Andyan po sa estero, sa kanal, oh. Nagiging dahilan po yan sa ano, pagbara ng tubig. Pagka bumagsak po yung tubig ulan. Alright, let's start na guys.
Ayan guys, oh, ang daming ano, ang daming naipon na dahon po, oh, hanggang doon po sa dulo.
Ayan guys, malinis na. Malinis na yung bubong ni Amo. At nakakolekta po tayo ng ano, dalawa, oh, dalawa't kalahating plastic bag na ano, dumi po. Ayan, taon-taon po to na ginagawa ko dahil po sa puno na ito. Ang sipag ni Bakit ah. Ibaba na natin guys yung ano, basura. Ayan guys, pwede na tayo magmerienda o magkape. Mamayang ulit po, mamayang hapon po naman po sa kabila. Yan guys, yung aking merienda. Biskwit lang saka ano, iced tea. Thank you guys for watching. Bye-bye.